Pagod ka na bang gumising na may pulikat sa binti tuwing madaling araw? O baka naman, habang naglalakad papunta sa palengke, bigla ka na lang napapatigil dahil sa pangangalay o panlalambot ng tuhod? Marami sa ating mga nakatatanda ay nakakaramdam ng ganito araw-araw. At minsan, parang tinatanggap na lang natin na parte na ng pagtanda ang panghihina ng mga binti. Pero ang totoo, may magagawa tayo. At hindi mo kailangan ng mamahaling gamot o operasyon para lang muling maramdaman ang lakas sa iyong mga paa. Sa video na ito, pag-usapan natin ang tatlong simpleng pagkain na makakatulong upang palakasin ang ating mga binti at panatilihing malusog ang ating mga kasukasuan at kalamnan. Ako po si Doctor Brian, at dito sa Aral ng Panahon, tinutulungan namin ang mga senior citizens at kanilang mga mahal sa buhay na manatiling malusog, masigla, at malaya sa natural na paraan. Ang binti ay isa sa pinakaimportanteng bahagi ng katawan ng isang senior. Ito ang nagsisigurado na tayo ay nakakalakad, nakakatayo ng matatag, at nakakapamuhay ng may dignidad. Pero sa paglipas ng panahon, dumarating ang pananakit ng tuhod, paminsang panlalambot ng kalamnan, paminsan-minsang pagkadapa o pagkadulas. Alam nyo bang, ayon sa Department of Health, isa sa tatlong matatanda sa Pilipinas ang nadadapa taon-taon, at madalas ay dahil sa panghihina ng binti. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang tatlong pagkain na dapat isama sa araw-araw para tumibay ang inyong mga binti at maiwasan ang sakuna. Number one. Malunggay, ang murang superfood para sa mga kalamnan. Ano ito? Ang malunggay ay isang kilalang gulay sa mga lutong bahay ng Pilipino, gaya ng tinola, munggo o ginisang gulay. Paano ito gumagana? Mayaman ito sa calcium, potassium, magnesium, at protina. Lahat ng ito ay kailangan ng ating kalamnan at buto. May taglay rin itong anti-inflammatory compounds na tumutulong sa pananakit ng joints at buto. Bakit ito mahalaga sa katawan ng matatanda? Sa pagtanda, bumababa ang mass ng ating muscles. Kapag hindi ito naalagaan, madaling humina ang ating mga binti at likod. Ang protina at kalsiyum mula sa malunggay ay tumutulong upang mapanatiling matibay ang buto, maiwasan ang muscle cramps, at mapalakas ang ating lakas sa paglalakad at pag-akyat ng hagdan. Paano ito madaling maisasagawa? Ihalo sa tinola o munggo araw-araw. Gawing tsaa, pakuluan lang ang dahon. Ihalo sa scrambled egg sa almusal. Isang tasa lang ng malunggay kada araw ay malaking tulong na sa pagpapatibay ng iyong mga binti. Number two, saging. Pangontra sa pulikat at pangangalay. Ano ito? Isa sa pinakaabot kayang prutas sa Pilipinas. Simple, matamis, at hindi kailangang lutuin. Paano ito gumagana? Ang saging ay mayaman sa potassium at magnesium, Dalawang mineral na tumutulong upang hindi sumikip ang mga ugat at mapanatili ang balance ng tubig at electrolytes sa katawan. Bakit ito mahalaga sa katawan ng matatanda? Marami sa mga pulikat at paminsang pamamanhid ng binti ay dahil sa kakulangan sa potassium. Ang saging ay tumutulong upang maiwasan ang muscle cramps, panatilihing maayos ang pagdaloy ng dugo, bawasan ang panganib ng pagkadulas o pagkatisod dahil sa biglaang pananakit. Paano ito madaling maisasagawa? Isang saging sa umaga bago maglakad o mag-ehersisyo. Gawin ding merienda tuwing hapon. Maaring ihalo sa oatmeal para sa masustansyang agahan. Mahalagang tip, piliin ang lakatan o saba, depende sa inyong panlasa. Masarap at pareho silang puno ng nutrisyon. Number three. Salmon o galunggong para sa matibay na kasukasuan. Ano ito? Ang salmon ay isang fatty fish na puno ng omega three fatty acids. Pero kung medyo mahal, pwedeng-pwede rin ang galunggong, na local at mas abot kaya. Paano ito gumagana? Ang omega three fatty acids ay nakakatulong sa pagpapalakas ng joints at pagbabawas ng pamamaga sa katawan. Ang protina mula sa isda ay mahalaga rin para sa muscle repair at bone health. Bakit ito mahalaga sa katawan ng matatanda? Habang tumatanda, mas mabilis tayong makaramdam ng pananakit sa tuhod at balakang. Ang regular na pagkain ng isda ay nakakatulong upang mapanatili ang flexibility ng kasukasuan, mabawasan ang risk ng arthritis, mapaigting ang lakas ng kalamnan sa binti. Paano ito madaling maisasagawa? Ihawin ang isda imbes na iprito para sa mas natural na lasa. Kumain ng isda dalawa o tatlong beses sa isang linggo. Ihalo sa gulay tulad ng pakbet o ginisang ampalaya. Kung may budget, isama ang salmon paminsan-minsan. Pero kung nais makatipid, ang galunggong, tamban, o bangus ay sapat na rin. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang isang kwentong karanasan. Si Mang Lando, sixty-five taong gulang, ay dating tricycle driver sa Laguna. Noong tumigil na siya sa pagmamaneho dahil sa edad, napansin niyang palagi siyang napupulikat sa gabi. Hirap siyang tumayo mula sa kama. Minsan, nadulas siya sa banyo dahil sa panlalambot ng tuhod. Mabuti na lang at may apo siyang mabilis na tumulong. Simula noon, nagdesisyon siyang ayusin ang kanyang pagkain. Dahil sa payo ng barangay health worker, sinimulan ni Mang Lando ang pag-inom ng malunggay tea tuwing umaga, pagkain ng saging araw-araw, at pagkain ng pritong galunggong tuwing tanghalian. Pagkalipas ng dalawang buwan, mas madalang na ang kanyang pulikat. At tuwing umaga, kaya na niyang tumayo mula sa kama nang hindi na umaalalay. Sabi niya, hindi man ako bata, pwede pa rin akong tumibay.” Sa mga anak na nanonood para sa kanilang mga magulang, o sa mga apo na nag-alala para sa kanilang lolo at lola, ito ang video na makakatulong hindi lang sa katawan nila, kundi pati sa peace of mind mo. I-share mo ang video na ito sa kanila. Baka ito na ang tulong na matagal na nilang hinihintay. Huwag din kalimutang i-like, mag-subscribe, at mag-comment sa baba ng video para sa mas marami pang natural na tips para sa kalusugan ng mga mahal nating nakatatanda. Mga karaniwang tanong ng mga seniors at caregivers. Kailangan bang kumain ng tatlong pagkain ito araw-araw? Sagot. Hindi naman po kailangan na sabay-sabay at araw-araw ang pagkain ng tatlo. Ang mahalaga ay regular itong maisama sa inyong lingguhang pagkain. Halimbawa, Lunes, malunggay sa tinola. Martes, pritong galunggong. Miyerkules, saging sa almusal. At ulitin lang ito sa mga susunod na araw. Ang consistency ang mahalaga, hindi ang dami. Mas mainam ang paunti-unting pagbabago na kayang panindigan kaysa sabay-sabay na pagbabago na hindi rin naman masusustentuhan. Paano kung may high blood ako? Safe pa ba ang saging at isda? Sagot. Opo, safe pa rin ang saging para sa mga may high blood, lalo na kung hinog at hindi sobra-sobra ang dami. Ang potassium sa saging ay tumutulong nga sa pag-regulate ng blood pressure. Iwasan lang ang labis, isang piraso sa isang araw ay sapat na. Para sa isda naman, mas iwasan ang sobrang alat o maalat na luto, gaya ng tuyo o daing. Mas mainam ang inihaw, nilaga, o ginisa gamit ang kaunting asin o natural na pampalasa. Pwede ba ang malunggay sa may arthritis o rayuma? Sagot. Hindi lang pwedeng-pwede, kundi mainam ito. Ang malunggay ay may anti-inflammatory properties. Ibig sabihin, nakakatulong ito para mabawasan ang pamamaga sa mga kasukasuan, lalo na sa tuhod, siko at galanggalangan. Maraming matatanda ang nagsasabing nababawasan ang kirot at paninigas ng kasukasuan kapag isinama na nila ang malunggay sa kanilang regular na pagkain. May alternatibo ba sa mga pagkain ito kung hindi ko makuha ang mga ito araw-araw? Sagot. Opo. Heto ang ilang alternatibo. Malunggay substitute, pechay, spinach, kangkong, bagamat hindi kasing yaman sa calcium, may taglay pa rin itong fiber at vitamins. Saging substitute, avocado, mas mahal nga lang, sweet potato o kamot. Galunggong substitute, bangus, tamban, sardinas, lalo kung nasa budget. Pero tandaan, ang pangunahing layunin ay mapalakas ang muscles at buto, Kaya ang pagpili ng pagkaing mayaman sa calcium, magnesium, potassium, omega three, at protina ay susi. Masakit na ang tuhod ko. Pwede pa rin ba akong palakasin ang binti ko sa pagkain lang? Opo. Kahit may masakit na tuhod, hindi pa huli ang lahat. Ang tamang pagkain ay maaaring bawasan ang pamamaga, mag-repair ng kalamnan, at magsilbing suporta sa mga kasukasuan. Pero siyempre, kung matagal nang sumasakit at malala na, mabuting magpakonsulta rin sa doktor o physical therapist para makasigurado kung may mas seryosong kondisyon. Ang nutrisyon ay unang hakbang, pero mas magiging epektibo ito kung sasamahan ng tamang ehersisyo at pahinga. Bonus tip: gawin itong kombinasyon. Alam mo bang kung pagsasamahin mo ang saging at malunggay, pwede kang gumawa ng isang masustansyang smoothie? Heto ang simpleng recipe. Malunggay banana smoothie. Isang hinog na saging. Isang tasa ng sariwang malunggay leaves. Pakuluan ng tatlumpu seconds. Isang tasa ng gatas, fresh milk. Konting yelo at honey kung gusto mo ng tamis. I-blender lang at pwede na itong gawing merienda o almusal. Masarap na, masustansya pa. Bonus segment. Simpleng ehersisyo para sa malakas na binti. Hindi lang pagkain ang susi. Kahit gaano pa karami ang calcium o omega three sa kinakain natin, kung hindi natin ginagamit ang ating mga binti, hihina pa rin ito. Kaya heto ang tatlong simpleng ehersisyo na pwedeng gawin sa bahay, kahit may edad na. Number one. Chair leg raises. Paano gawin? Umupo sa matibay na silya at ituwid ang likod. Iangat ang isang binti sa harapan hanggang pantay sa tuhod. I-hold ito ng limang segundo, ibaba, at ulitin sa kabilang binti. Gawin ito ng sampung ulit bawat binti, dalawa hanggang tatlong set. Bakit ito epektibo? Pinapalakas nito ang muscle sa hita na siyang sumusuporta sa tuhod at balakang. Number two. Heel to toe standing, pang-balance. Paano gawin? Tumayo sa tabi ng dingding o lamesa para may masasandalan. Ipagpatong ang isa mong paa sa harap ng isa, heel sa tapat ng two. Tumayo ng tuwid ng sampung segundo, tapos palitan ng kabilang paa. Gawin ito ng tatlong ulit bawat posisyon. Bakit ito epektibo? Pinapabuti nito ang balanse, isang mahalagang aspeto para maiwasan ang pagkadapa o pagkahulog. Number three. Calf raises, pangpaa at bukong-bukong. Paano ito gawin? Tumayo sa likod ng silya para may masasandalan. Itaas ang sakong habang nakatayo sa dulo ng mga daliri ng paa. Dahan-dahang ibaba. Gawin ito ng sampu hanggang labinlimang ulit, dalawang set. Bakit ito epektibo? Pinapalakas nito ang muscle sa likod ng binti at paa, Mahalaga para sa lakas at tuloy-tuloy na paglalakad. Tandaan, hindi kailangang pilitin o puwersahin ang sarili. Kung nakakaramdam ng matinding sakit, huminto at kumonsulta sa doktor. Narito ang kwento ni Aling Nida. Si Aling Nida, seventy-two anyos, ay isang dating mananahi sa Pasig. Noong pandemya, naging mas madalas siyang nakaupo buong araw sa harap ng T V habang nagtatahi ng face masks para sa kanyang mga apo. Dahil dito, napansin niyang madalas manakit ang kanyang mga hita at binti, at minsan ay nahihirapan siyang tumayo mula sa upuan. Isang araw, habang nililinis ang kanilang kusina, nadulas siya at hindi kaagad nakatayo. Bagamat walang nabaling buto, tinakot siya ng insidenteng iyon. Naisip niya, paano kung wala akong kasama? Ano na lang ang mangyayari? Nagdesisyon si Aling Nida na gumawa ng pagbabago. Una, sinimulan niyang kumain ng saging araw-araw bilang merienda. Sa ulam, pinipili na niya ang galunggong o bangus imbes na processed meat. Inihahalo rin niya ang malunggay sa munggo at tinolang manok, kahit dati ay ayaw niya sa gulay. At dahil mahilig siyang makinig sa radyo habang nagtatahi, ginagawa niya na rin ang chair leg raises at calf lifts habang nakaupo. Pagkaraan ng dalawang buwan, napansin niyang mas madali na siyang makalakad papunta sa palengke, at hindi na rin siya nangangawit habang nagtatahi. Sabi ni Aling Nida, hindi pala huli ang lahat. Kahit senior na, pwede pa ring palakasin ang katawan. Basta't may disiplina at malasakit sa sarili. Ang kanyang karanasan ay patunay na kahit simpleng pagkain at ehersisyo, kayang ibalik ang lakas na akala natin ay wala na. Huling paalala, buhay na may lakas ay buhay na may galaw. Sa pagtanda, ang binti natin ang literal na nagdadala sa atin pasulong. Kapag malusog at malakas ang mga ito, mas kaya nating mamasyal, magluto, mag-alaga ng apo, at mamuhay ng may dignidad at saya. Hindi natin kailangan gumastos ng malaki, uminom ng kung ano-anong gamot, o pumunta sa gym. Tatlong pagkain lang at kaunting galaw. Araw-araw. Ang susi sa malakas na binti ay nasa kusina lamang, at sa ating simpleng araw-araw na desisyon. Kung may natutunan ka sa video na ito, pakishare mo ito sa isang taong gusto mong manatiling malakas ang katawan. Maaring ito ay ang tatay mong senior na ayaw kumain ng gulay, lolo mong dating aktibo pero ngayon ay hirap ng lumakad, o kapitbahay mong laging nakaupo sa may kanto. Ang kaalaman ay regalo, at ang pagbabahagi nito ay isang porma ng pagmamahal. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Aral ng Panahon para sa mas marami pang natural, makatao, at siyensyang tips sa kalusugan. Hanggang sa susunod, mga kaaral, alagaan natin ang ating katawan, para ma-enjoy natin ang bawat araw ng may galaw at lakas. Paalam at ingat palagi.